1944, 1945. Ayan, patuloy nating binibili yan. So ayan, may dumating na parcel sa atin from Malabon City. Ayan, maraming maraming salamat po kay Sir Cramwell sa nagpadala ng coins na to. Okay, so ayan, maraming salamat po sa tiwala at sa lahat po na nagbebenta dito sa Barya Official PH. Ayan, patuloy po tayong bumibili. Hard to find coins, silver coins, error coins, commemorative coins, at ng mga paper bills na iba't ibang uri mga kapatid. Kaya i-review nyo pong mabuti. Baka meron po kayo ng mga binibili natin. Okay, so ito po yung mga patuloy nating binibili. So samahan niyo po ako, buksan natin ito. So ayan, marami pong salamat kay Sir Cramwell from Malabon City. Ayan mga kapatid. So ito po yung mga ilang piraso lamang na silver coins. Ayan, mga Spanish silver coins. So ayan, kung makikita nyo, ganyan po itsura niyan. So tanggalin natin sa pagkakabalot. Ayan mga kapatid. So isusum ko lang yung camera mga kapatid. So ayan, tanggalin natin sa pagkakabalot. Ganyan po, bumibili rin po tayo ng mga ganito. Basta po silver coins, no? Ayan. 50 cents de peso. Ayan. Tsaka itong isa. Tingnan natin to. So parehas lang naman to mga kapatid. Ayan. So patuloy po tayong bumibili nito, no? Yung mga ganito. 1868. Ito yung common year. Ayan. Pero napakaganda ng condition. Ayan mga kapatid. So mga common year ng Isabel 50C de peso. At ito yung mga ilang mga silver coins din mga kapatid. So isi-share ko lahat sa inyo. So sa lahat po ng hindi nare-replyan, lahat po ng mga nag-aalok ng common coins, ayan, pass po muna tayo sa iba't ibang uri ng mga common coins, lalo na doon sa 20 pesos na lagpas kuwelyo. So hindi po tayo bibili niyan. Ayoko po kayong pasahin, no, mga kapatid, na binibili po yan, pero hindi po binibili yan ng mga kagaya naming kolektor. Okay? So ayan mga kapatid, silver coins, ayan, pwede po. Mga silver coins, United States of America, quarter dollar, ayan. Pwede po yan mga kapatid. At yung mga 10 centavos, ayan, na Commonwealth, common year, 1944, 1945. Ayan, patuloy natin binibili yan. So ayan yan mga kapatid. So medyo mga black tone na, no? Ayan, natambak na. So ganyan po yung tone. So pwede kong bilhin yan sa inyo. Okay? So maraming maraming salamat from Malabon City pa. Ayan, napakalayo. Kay Sir Cramwell sa nagpaubaya ng kanyang mga coins. Ayan, good luck po and happy hunting. Sana po mabentahan niyo po ako. Ayan, isa nyo lamang po sa ating Facebook page, Barya Official PH 2.0. Okay? Kita-kits po ulit tayo mga kapatid sa mga susunod nating updates. God bless and good luck po sa lahat mga kapatid.